Hello mga kabatang helmet! Ay mga kabatang helmet. Sama po natin si Sir. Ayan. <laughs> Ilalagay ko lang sa description box if kailangan nyo po nung service o yung mga mabilisan talaga na ride, di ba, videographer? Kasi ngayon lang namin na-contact din si Sir. Biglaan talaga mga kabatang helmet. Kasi kaysa magdala po kayo sa sasakyan sa mga panahon ngayon, mas maganda po na may kasama na rin kayo. <laughs> Kasi syempre ma-traffic mga kabatang helmet. So pupunta tayo ng Drive and Dine sa may N L E X yan. No? Ayun si videographer. Ayaw po niya mag-video eh. Ayan o, oh, ayan. In fairness mga kabatang helmet, ang sasakyan po ni Sir Mike, super cozy. Unlike nung iba, majunit. Pero ito, saktuhan talaga. Kahit yung, yung aircon niya, ano lang talaga, yung banayad ba? Ayan. Basta lalagay ko sa description box yung F B ni Sir para pwedeng pwede po kayong mag-rent. And super tamang-tama and affordable po yung kanyang presyuhan. Unlike nung iba, kala nyo, may ginto. <laughs> So ito, on the way na po tayo doon. And ituturo namin sa inyo ni Videographer paano kung magko-commit lang talaga kayo. Sir, paano yung pag magko-commit lang doon? Kunwari, wala tayong sasakyan. Bukod sa pwede sila mag-rent, meron bang ibang way na papunta doon na kunwari, jeep, ganun, wala?
Wala.
Talagang kailangan.
Hindi makakapasok na N L E X.
Oo, oh, ayun mga kabatang helmet. So, mas maganda na talaga na mag-rent kayo. And marami na tayo naging mga narentahan. Alam niyo naman yan sa bawat video natin. Pero ito, ito lang masasabi ko. Kay Sir Mike, talagang on the go siya. <laughs> On wheels, agad-agad. Kasi nga nagkaroon ng problema yung kanina. Nakakaloka lang talaga. So, ayan mga kabatang helmet, may balitaan ko po kayo. Once na nandun tayo, and syempre, hindi ko sasabihin sa inyo kung magkano ang presyo. Sa pag-usap niyo na yan ni Sir Mike. Pero masasabi ko lang sa inyo, all in talaga kay Sir. O, oh, siya lang na, mamaya update ko kayo ah. Pero bago yan, sa lahat muna ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga pinupuntahan, kinakain at sinasawsaw namin ng Videographer. And maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga sumawsaw doon sa in-upload natin kagabi. Naku, marami pa yan. Di ba, Videographer? Mm-hmm. Hindi talaga siya makita, ayaw niya magpakita. So dito na nga ako umupo sa unahan para bonggang-bonggang makagalaw tayo. Kasi pag nandun ako sa likod, malamang harangin na naman ni Videographer yung video. So ayan mga bata helmet, nandito na po kami sa Drive and Dine. Ah, uh, syempre, una natin stop is Nike. So ayun, may potato corner. So ayan mga kabatang helmet, nakapunta tayo dito na sariling sikap. <laughs> Doon sa mga tinatamad na mag-drive. I ilalagay ko sa description box yung number ni Sir Mike. Di ba, Videographer? Ang sarap mag-drive ni Sir Mike. Hindi ko lang alam kung saan siya magpa-park, pero malamang ayun, nandun na siya. <laughs> So pasok na tayo sa Nike. So ito mga batang helmet, <laughs> U S D S outlet naman, U S Department Stores outlet. Oh. Tapos na kami sa Nike. Ayun, mabalik na lang kami ulit mamaya kapag napag-isipan ko na pwede nang bilhin. Ang makikita nga pala dito, may mga stores pa na, ayun yung Crocs! May mga stores pa na hindi pala talaga siya fully operated. Diba, Videographer?
Fully operational.
Uh, operational ba? <laughs> Saan galing operated ko? Ano ba naman yan? So ayan, dito muna tayo mga kabatang helmet. So may Cafe France. So talagang dinedevelop pa rin to, no? Kasi may mga ayan, no? Meron pang ano. So may Giordano doon.
Parang wala kang magawa sa buhay mo, no?
Oo, talagang nainip ako sa bahay.
Nainip ka ba sa bahay?
Gusto ko mag-tour. So dito lang ako sa Drive and Dine. <laughs> Kasi di ba parang ilang araw tayo nagpahinga <laughs> dahil nga usually.
Wala lang, tingin lang.
So ayan mga kabatang helmet, tapos na tayo sa Crocs. Ang napansin ko lang, dun from the Nike, no, and the Crocs, hindi ka pwede mag-video-video. So kaya hindi tayo nakapag video-video doon sa loob. Pero sa Crocs, okay siya. Talagang totoo na may twenty percent, may fifty percent off. So mas maganda talaga kung buong pamilya dalhin mo rito para sulit din yung toll. <laughs> Sulit kayo sa toll. Sa pamasahe, sa effort, sa gasolina.
Pamasahe, gasolina.
Pero okay siya. Okay din sa Nike, no? Marami kang pwede mapili. Pero napansin ko lang, kasi nga parang warehouse siya, yung sa bandang dulo, para siya yung mga hindi mabenta. Kasi yung iba may alikabok na eh. So to, hanap tayo ng mga kainan, mga kabatang helmet. Yan lang talaga pinunta ko rito. Brothers Burger, oh. Gusto mo dyan? Ayaw mo? Sige, hanap kami mga kabatang helmet kung saan pwede. So ayan, dito, may Bacolod Inasal. So hanap tayo ng makakainan na meat. Ah, dito naman, may Miniso din tayo nakita, no? Tapos nandun yung C R. So Army Navy, twenty-four hours sila. So, hanap tayo dito. Ah, may mga naglilinis din ng sasakyan. Pero parang pinopromo nila yung panglinis mismo. So dito, Subway. So talaga dinedevelop pa siya, no? So pupunta na kami doon sa C R. O dito.
Subway talaga. Ay, Subway.
<laughs> Sa C R talaga.
C R. C R lang ang
Ang destination. Kasi kanina pa ako naiihi din. So yung mga C R, ano naman siya? Yung senior friendly din, di ba? Kahit pa paano, may mga C R bawat location. So ayan, may mga naglilinis. Parang ang pinopromo nila is yung panglinis itself.
promo.
So, dito na tayo sa C R. So, ito na mga bata helmet. Kung natatandaan nyo na nireview na natin itong mga foodies ng Empanada Nation dito sa may Drive and Dine N L E X. So, ito na nga. Nagpunta na talaga tayo sa kanilang physical store. So, ayan si Pichuga Pearl, nakaupo na sa loob. So, dito makikita nyo kagad yung menu nila. Katabi lang naman nila yung Chachago, Chowking, and yung Cafe France. So, madali lang talaga siyang malocate. So, tara, pasok tayo.
Bongga, oh. May pa-safety. <laughs> So, ayan. So, ito na nga mga kabatang helmet. Waiting na tayo sa mga in-orders natin. So, ang dami ko talagang in-order kasi nga nagugutom na ako. Sabi naman ng videographer niya, hinaan ko daw ng konti. Wala lang, excited lang ako. <laughs> Kasi ang tagal na nito, diba? So, makaka-copyright pa ako. So, ayan mga kabatang helmet. Nandito tayo sa loob ng Empanada Nation sa may Drive and Dine N L E X. So, nashoot na natin to before. Pero ito, copyright na naman kasi may sound. <laughs> May background music. So, waiting tayo sa mga orders. So, ito na nga mga kabatang helmet, dumating na yung orders natin. So, ayan, habang kumakanta si Mariah Carey, ito po yung pangmalakasan na longganisa. Siyempre, yung empanada vegan. Ito yung vegan, mga kabatang helmet. Ito naman yung empanada Ilocos. So, ayan. So, tara, let's kain na tayo. So, ito na nga mga kabatang helmet, ang Empanada Nation. Ang kanilang Ilocos empanada. At yung, ang init, yung vegan empanada. Yung vegan, maliit lang, no? <laughs> Ang init. Parehas na mainit mga batang helmet. Binigyan na natin ito ng review before, pero ito, dito na talaga tayo kumain. Ang sarap mga kabatang helmet. Pero mas nasarapan ako dito sa kanilang vegan empanada. May kakaibang shot. Pero masarap din yung Ilocos. Pero, mm, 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 mm. Ang sarap. Si videographer, mas gusto niya Ilocos, pero ako mas gusto ko si vegan. Pero pareho silang masarap. Iba talaga dito sa Empanada Nation. Kaya sa inyo, mag-drop by na kayo mga kabatang helmet at samahan nyo na yan ng pangmalakasan na hot coffee diamond ng Chachago. Ang sarap. Mas masarap pa siya kaysa Starbucks, promise. Bihirang masarapan kami sa kape mga kabatang helmet. Alam niyo naman, inaaral natin ng mga beans. So talaga masarap siya talaga. Perfect combination siya talaga. Kaya dito na kayo mag-dine in, mag-take out, magpa-deliver sa Chachago and Empanada Nation. Drive and Dine and Lex Branch. Nakakabul sa sarap.